Roller skate! Bakit marunong na kayo? Itayaan nyo lahat ng pera nyo. Makakaya ko mag-roller skate.
Ano? Ano yan? Ano yan?
Boy, boy, hindi. Pinapanood namin ko ito, yung mga nag-i-skate. Di ba kasi nung mga elementary ka, o nung high school ka, may mga klase ka na pagpindot yung sapatos, may gulong.
Oh. Mayaman yun!
Mayaman yun!
Mayaman yun!
Kaya may gulong na yung bag, may gulong pa yung sapatos. Ganun. Boy, yung mga roller skate.
Oh.
Eh boy, aminado ako, naiinggit ako.
Ubi ako man.
Kasi, biruin mo, ako naglalakad, sila umuusad. <laughs> Sila may mga klase ganun dito.
Oh, lahat!
Boy, feeling ko tanggalin na natin inggit natin dito.
Bakit? Ano gagawin?
Subukan natin to. Kasi boy, napansin ko sa kanila, madali lang eh.
Uy.
Sa bagay.
Hindi, kasi nakakita ako ng tutorial na ganito. Kailangan pala, eh, syempre, bata ka pa lang, meron ka.
Oh.
Pero kapag wala ka, kailangan pala, imumove mo lang yung katawan mo sa gusto mong puntahan.
Oh, paano? Paano?
Uy! Ay, gago. Gago, totoo yun.
Ba't parang tumitingin ka lang gumagano'n, gano'n ka lang?
Ah, awa pa ako Ah, Gago, sabay-sabay tayo.
Kaya mo yan? Kaya mo yan?
Para
Kaya mo yan?
Tama, tama. Oh, dito. Isipin nyo. Eto, teka. Sino nakapag ganito? Nakapag roller skate nung elementary, ano? Wala. Na-try mo? Baka mayaman ka! Okay, okay. Nung na-try mo, pakita. Paano? Paano? Mali! Mali! Ganun yun. Oh, dito, dito. Kita. Dapat, sabi sa dito, boy, sobrang dali lang.
Oh, sige,
Kaya pala nababagok-bagok kasi natatakot.
Ah.
Dapat, kunyari, ito yung paa mo. Pag pumunta dito sa kanan, ikaw pupunta kang kaliwa. So, ganito, di ba?
Uy!
Parang hindi yata. Ganito ha. Sigurado. Wa, kunyari, pupunta na tayo. Ito na, ganito na. Roller skate! Five. Ngayon, pag gusto niyo bilisan, lalagyan niyo lang ang kamay. One, two, three, go.
Uy!
Uy! Balik tayo. Gago!
Parang zumba yun.
Beginner! One, two, three, go. Teka, mas baliktad na.
Hindi, tama lang!
Tama yung kanina. Uy, uy.
Yo, yo, yo. One, two, three, go.
Uy. Nadulas! Nadulas! Nadulas agad.
Boy, it's time na. Tanggalin na natin inggit sa katawan.
Paano?
Di ba, napakadali lang ng roller skate na.
Kaya mo pala yan?
Boy.
Pag napagawa ko dyan, lilibre ko pa kayo lahat eh.
Uy.
Parang ganyan lang eh, no?
Putang ina mo. Ano na? Akala ko kaya mo.
Hindi, ano lang, beginner pala. Tanga, beginner zone, no? Oh, beginner zone. Uy, umano, tinatawanan niyo ako, umano din kayo.
Uy! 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 Uy, gago! Gago! Ba't mukhang tanga?
Ayaw ito!
Oh, tangina mo!
Ayaw huminto! Akala nila madali.
Ano yan? Putang ina!
Hindi, tanong natin kala sir yung tamang form.
Tama.
Sir, paano po yung tamang form?
Bale, yung form po natin, nakabot po yung paa natin. Yung tamang bilang po. Swing. Salong po ng konti. Focus lang po kayo sa dadaanan niyo.
Oh, focus lang daw, par.
Then yung rhythm side, then side.
Humihiwalay ho siya.
Kailangan niyo po buhatin yung papalis. Side, then sway niyo po yung body niyo.
Uy.
Sway, then sway.
Uy, yun yung sinasabi mo.
Ito. Uy!
Sway niyo po yan, sway.
Ay, ito yun! Ay, angas, par! Ay, nako, kawawa yung mga ano. Ah, di pala sanay.
Di sanay. Ikaw ba?
Kita mo na kaya ko kanina eh.
Ayun lang. Ayun lang. Oh. <laughs> Eh, gago, kaya mo na. Kaya mo na. Kaya mo na, boy. Kaya mo na. <laughs> Putang ina.
Ah, sige nga. Hindi mo makakana yan. Hindi mo, uy, uy, game face. Uy! First time mo ba?
First time!
Anong nangyari yun? Ba't nakakaano na sila? Ba't nakakaano sila? Ba't ako hindi ko magawa? Bakit marunong na kayo? Ha? Ba't marunong? Allen? First time mo ba? Oo. Oh, yan yan. First time ba, Allen? Ba't sanay na kayo? Uy! Uy! Paano yun? Paano yun?
Ah, ganito ba yun?
Uy! Ikaw, kaya mong umasad?
Oo naman.
Paano?
Uy!
Uy! Hindi, baka kailangan ko lang lakasan yung loob ko. Lalakasan ko yung loob ko. Game face on. Tapos.
You know. Gago, ayaw ma.
Kuya, uy, kuya. Kuya, ba't gumagapang ka? Ba't gumagapang ka?
Hindi, inano ko lang.
Ano, may handrail ka na, gumagapang ka pa.
Kaya ko na, kaya ko.
Ano kaya mo? Dali, tayo na, dali.
Wala.
Titignan ko, titignan ko.
Tanga, bawal makita muna.
Ano bawal makita? Kita mo nga yan, oh.
Bawal, pwede ba yun?
Oh.
Oh, ayun, oh.
Si, pakitaan mo nga si kuya, pakitaan mo. Pakitaan mo ng...
Tumadun ako.
Oh, pakitaan mo, pakitaan mo. Ooh.
First time tayo siguro sa SMO ice skating.
<laughs>
Alay, ganito lang kasi yung kaya ko eh.
Ooh, pinakitaan.
Basic lang yun eh.
Ate nga, ikaw nga, ikaw. Oh, oh, oh.
Ayun oh.
Ang bilis. <laughs> Ayaw gumalaw.
Ang tama.
Ayaw gumalaw.
Mamaya pa paggalaw.
Mamaya may paggalaw.
Iba-iba yun.
Ano, stance lang yun?
Oo.
Tingnan mo, oh. Oh. Par binibasic.
Kaya ko din yun. Dito tulak mo lang sarili mo dun eh.
Oh, paano ito? Laki sarili. Oh. Oh, oh, oh. <laughs> Akala ko tutulak yung sarili.
Malalay tulak na yun. Ayoko yung tulak na yun.
Akala ko tutulak yung sarili.
Doon nga kasi nadidistract nga ako eh.
Ah, paano? Tingnan, ikaw na lang. Tingnan mo, oh, sila umuusad na ikaw, andiyan ka pa rin. Par, ang galing mo na.
Siyempre.
Ang galing mo, ang bilis mo.
Siyempre.
Ang bilis mo.
Tingnan mo. Siyempre, tingnan mo.
Ang bilis mo.
Dahan-dahan lang.
Bakit? Sige, sir, bilisan niyo pa, sir. Sir, bilisan niyo pa.
Aray, aray.
Sir, thank you, sir. Sir, thank you. Okay lang yan, sir. Yaman na, sir, yan.
Boy, mga boy, sabi nila sir dito, magtaan daw tayo, magte-train. Safe na safe. Walang kahit na ano mapipiglas, walang kahit na ano masasaktan. Basta, susunod. <laughs> Susunod lang tayo wala sir. Okay? Tara na. Let's go. Try natin to. Guys, kamay-kamay, mga tanga, oh. Ala, ito yung madali ginagawa ng mga klase natin. Teka lang, sir. Huwag niyo muna iusad, coach! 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 Teka, teka, teka!
Boy, hindi po pwedeng ganito.
Ano? Ano?
Papatunayan kung kaya ko lahat ng bagay. Kung kaya ng mga kaklase ko noon, kaya ko din ngayon.
Boy, ako na nagsasabi. Hindi mo kaya yan.
Makakaya ko, maniwala ka.
Paano?
Boy! Itayaan nyo lahat ng pera nyo. Makakaya ko mag-roller skate.
Uy! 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 Gago! Putang ina! Gago!
Tara, kain na lang tayo.
Uy! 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 Ano ba nangyari sa'yo?
Pagod, boy. Grabe. Hindi biro yun.
Hindi talaga.
Boy, para sa mga mayayaman nating kaklase yun. Pero boy, ano yun?
Oo, hanggang doon lang.
Hindi lang dahil mayaman sila, talaga may skills sila.
May skills, yeah.
Ang galing nila. Sino nakagusto dito ng roller skate?
Ah.
Diba?
Gago, gutom sila. <laughs>
Kain na lang tayo, guys.
Ano yan? Ano yan? Ay, ito. Bobo! Bobo! Ay, <laughs> ay, aftershock!
Ay, boy, baka akala mo nasa roller skate na tayo.
May aftershock, gago!
Siyempre, masarap magdahilan yan. Nakakaya yan eh.
Eh!
Nakakaya yan eh. Nakakaya. Nakakaya.
Ano sumakit katawan niyo?
Sakit nga ng katawan ko eh.
Ikaw, ako.
Buti nga nakausad ako dun eh.
Ako din, nakausad ako.
Gago, si kuya ang hindi nakausad.
Ay, si Kuya, hindi nakausad. Boy, lumuhat.
<laughs> Boy!
Gumagapang kanina yan.
<laughs> Gumagama ka kanina.
Gumagapang ka kanina.
Ha?
Gumagapang ka kanina.
Bago, kayang-kaya ko na nga eh.
Anong kayang-kaya?
Boy, ako nakaikot ako.
Hindi ka nga nakaano eh.
Ayun na, nakakausad na ako.
Uy, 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 gago, ba't inuwi mo yan?
Uy, ba't inuwi mo yan?
Ha?
Ba't inuwi mo?
Ba't inuwi mo yan? Iiwan doon yun.
Ba't di kayo nag-uwi?
Aba, iniiwan yun.
Uy,
Gago, iniiwan yan.
Tsinelas, kaya tsinelas mo.
renta lang yun.
Sinusoli yan.
Ay, tsinelas mo.
Eh, hindi ko na kinuha yung tsinelas ko, mumurahin lang eh.
<laughs> Gago ka, bawal iuwi yan.
Loko ha? Iuwi yan.
Bawal uwi yan. Pwede daw ah.
Bawal.
Bawal, tignan mo, wala kaming dala.
Ikaw na uwi mo doon, tigas ka palit. Tsinelas mo.
Akala ko kapag di ka natuto, mag-practice ka sa bahay.
<laughs>
Walang ganun. Hindi ka practice.
Kaya practice ka nga dyan.
Gago, hindi ganun.
Dahil! Eh, bato-bato eh.
Malamang nga sa bato. Bato, dito, dito, dito. Dito, dito.
Doon, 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 doon.
Dito nga.
Dito, dito.
<laughs>
Sige, ilan mo pa-practice ka. Oh.
Uy.
Uy.
Oh.
Oh, kaya-kaya ko na, oh. Oo. Oh. Oh. Kaya-kaya ko na.
Eh, doon nga.
Doon, doon, dito, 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 dito.
Wag na.
<laughs> Doon!
Dito, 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 dito.
Doon! Doon! Testing, testing. Practice, di ba?
Practice nga eh.
Uy!
Uy, tumatakbo pa!
Uy! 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 Tumatakbo pa! <laughs>
Ayan, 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 dito, dito, dito.
Tingnan natin kung paano siya aakyat.
Oh, ba't mahawak ka na?
Oh.
Uy.
Uy! Uy! Sige nga.
Tingnan.
Oh, ba't na iba?
Oh.
Oh! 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 <laughs> Oh! Oh! Dali na!
Wow!
Kuya, may tsinelas ka doon. Balik.
<laughs>